Hello po sa lahat po ng mga teachers dyan. Happy, happy Teacher's Day po sa inyong lahat. So, ayan nga po mga mi, naghanda po kami dyan ng mga pagkain. So, bali nag-chat po sa amin sa GC yung aming teacher na may boodle fight nga daw po kami. Kasama po yung mga estudyante po namin, yung mga anak po namin, na magbo-boodle fight nga daw po kinabukasan ko. So, kaya pinrepare po namin yung mga aming pagkain kanya-kanyang dala. So, pinagsama-sama po namin yung lahat. So, mga mi, ayan, habang hinahanda po namin dyan ay nagkakatuwaan po kami dyan. May mga dala po kaming hotdog, itlog, ham, at saka mga isda, ganun, at saka mga prutas. So, ayan mga mi, kumain na nga po kami dyan. So, bali mga mi, yun lang po yung klase na pang umaga. So, may klase pa po dyan yung teacher ng anak ko ng panghapon. So, bukod po yun mga mi. At so, yan, nagkakainan na nga po kami dyan. Sabay-sabay po kami nagkainan at sabi nga po ng teacher ng anak ko ay lahat po kami magkakamay. So, ayan na mga mi, pagkatapos po ng aming masayang kainan, nagsitayuan na po yung mga bata dyan at nagsipaghugas na po ng kanilang mga kamay sa CR. So, ayan mga mi, natira na lang po dyan na kumakain yung aming muse ng aming classroom. So, ayan, siya pong pagliligpitin natin dahil siya po ang huling kumain. So, ayan, after po namin kumain, nagsikanya-kanya na po kaming linis. Ayan, may nagwawalis, may nagma-mop na, tas nag-iimpis na ng mga upuan, ng mga pinagamit ng mga bata, tas may nasa CR na po naglilinis. O paano yan mga mi? Hanggang dito na lang tong video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli, ingat po kayo palagi. Thanks for watching. Bye-bye!